Dapat nang magbitiw sa pwesto si Commission on Audit o COA Commissioner Mario Lipana. Ito ang iginiit ni ACT Teacher Party List Representative Antonio Tinio matapos na pumutok ang ulat na nakakuha ng flood control projects ang misis ni Lipana na si Marilou Laurio Lipana na presidente at general manager ng Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations, kinumpirma ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba na naka-medical leave si Lipana hanggang sa katapusan ng Setyembre at nasa Singapore ngayon. Puna pa ni Tinio, tuwing budget hearing ay palaging wala si Lipana. Ayon pa kay Representative Tinio, malinaw na may paglabag sa batas at conflict of interest ang sitwasyon si Lipana dahil milyon-milyon ang kontrata at proyekto ng kanyang misis at nabayaran na ng higit 320 milyong piso. Kaya naman diin ng kongresista, dapat nang umalis si Lipana sa COA alang-alang sa integridad at kredibilidad ng komisyon. Pero tugon ni Cordoba, ang resignation ay desisyon na ni Lipana. Batay din sa konstitusyon, walang discipline authority ang COA sa kanilang commissioners dahil impeachable naman ang mga COA officials. Ngunit ayon kay Tinio, patuloy na mako-question ang Commission on Audit o COA lalo na sa paghabol sa korupsyon kung hindi magbibitiw si Commissioner Lipana. Pilipinas, mula sa Kamara, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.